Yan, asin mga idol. Sarap nito sabaw mga idol eh. Yan mga idol, luto na yung ating sinabawan mga idol. Oh. Yun. Welcome po sa part two mga idol. Pasensya na po kayo mga idol, nakaubad ako. Hindi pa ako nakapaligo no. Yan, ito lang mga idol. Oh. Sinabaw na may kamyas. Tapos ito yung para sa kinilaw. Iniiwa ko na. Ito yung mga idol. Oh. Pusit lang yung kinilaw tapos dikya no. Lagay na natin ito mga idol. Alimasag. Yan mga idol. Oh. Hmm. Nilalagyan ko ng ano, danggit mga idol. Tapos yung panangitan, sinama ko na rin sa ano, tinuwa no. Para masarap talaga siya. No? Naku. Patay. Uy, uy. Natapon sabaw. Ay, nabali yung ano mga idol.
Berarti.
Nabali mo din ko na ni.
Ay, nabalik.
Na.
Basta may nabalik.
Nabali. Nabali ang tungtunganan.
Ibalik ini.
Nabali. Bali ang tungtunganan mga idol.
Pikas.
Ayan. Nilipat ko mga idol. Bali na pala yung ano niya. Kuya! Ayan. Panangitan. Sarap nito mga idol. Preskong presko pa talaga yung sabaw no. Ngayon lang ulit ako makakain ng ano, tinula na panangitan. Isa man. Asa man dinday. Dami namin hugasin mga idol. Ito, kinilaw to mamaya no. Tapos yung ibang isda nilinisan pa ni Maika. Hmm, lami kaya mga idol eh. Wow. Yan, asin mga idol. Asin na muna natin. Yun, mga idol. Ito na, yung ating ano no, tinula. Lagyan ko na yan ng asin kanina, bitsin na lang. Ah, sarap nito sa bawa mga idol eh. Asim-asim konti ba? Hmm. Grabe. Ah, lamay kayo mga idol. Ah, grabe. Tamis ng sabaw mga idol. Tapos kinilaw yan. Nahugasan ko na ng suka. Titimplahan ko na lang. Ayan, goods na to mga idol. Bali, kain po tayo no. Sabayan niyo po kami mga idol sa aming hapunan. Mga idol, luto na yung ating sinabawan mga idol. Oh. Cellphone po yung gamit natin. Hmm, sarap nito mga idol.
Mga idol.
Hmm, kinilaw natin mga idol. Oh. Yan si Binbin, kinain niya na yung ano. Tapos, kain po tayo mga idol. Alas diyes na. Medyo late na po yung hapunan.
Amen.
Kain po mga idol.
Eh, moy. Moy. Sabaw.
Sorry, sorry.
Paborito ba naman may kayong ano? Panangitan.
Eh, masyado po, mga idol.
Mm. Mm, nga naman kabibi plato.
Hmm.
Tayo ako nito lamisa eh. Kain po sa inyo dyan mga idol. Masyambahan din natin yung ano, yung buntugo na yun. Maswerte lang yun sa akin, kinabahan ako. Umira yung pagkaano ko mga idol. Pagka butalo ba? Sabaw ba?
Mako.
Dapat ulit sabaw. Dapat yung sabaw mga idol. Kasi, ano, malayo.
Moy.
Ulo.
Na.
Mm.
Hmm, nakapul na ako. Dali ka. Dali ka tapa di mama.
Hindi kuya.
Bin bin. Ali na.
Ang sarap yung ano, yung panangitan dito sa amin, walang amoy ba?
Dali ka. Di mo kapakita ang mga idol. Dali ka. Dali ka.
Ma.
Dali ba? Dali ka. Likod mama. Dali ka.
Kita kita iyo.
Dali dong.
Hmm, di kita iyo.
Ay lo.
Tapad man ta. Dali.
Eh, mang, kuya, hindi.
Dali na. Kaya na makabibi plato. Di makita ang mga idol namin. Dali. Dali ka, dali ka. Ay, tabo ni mga idol diya. Dali ka. Tapa dali.
Hindi kuya, sit down kuya.
Ay ko Dali ba?
Saka dali. Dali.
Sit down ni mama dali.
Excuse me. Pero ko charo. Hmm. Tara.
Malapit na mag alas onse mga idol, kain po sa inyo lang lahat.
Hindi na meron.
Ano? Putla na ba? Gawin ba ito niya?
Medyo nawala rin yung sipon ko mga idol, sinisid ko ba? Ganito talaga pag ano, dagat. Nawala yung mga ano mo ba? Sakit-sakit.
Ay, tiki.
Kain po. Sarap ng kinilaw mga idol.
Hmm.
Hindi na ko ah.
Hmm.
Kaya pag kinilaw po.
Sa mouth. Ay, sa mouth. Hmm.
Na,
Wow.
na, baby plato na.
It's fish.
Baru siya plato na ko.
Wow. Wow.
Ka, ka, um, um, uh, eh, um,
Wow. Mm. Wow.
Ah, lambay pa. Hmm.
Ay, dako ko lang.
Dito eh, daghan kayo lang ba eh. Balaka magkano, di magyapon kaos may kana.
Kaya nga ni Dave, nagkakaon.
<laughs> Tapon.
Sigurado mo balik na bibit. Ito na mahok na.
Dahil
octopus ma.
Ikaw kaon ka?
Hands.
Kaon ka, Calvin?
Panangitan na na rin sa ba?
sarap na ano, panangitan.
Hands ma. Hands the octopus.
Napa dahil? Wala na. Wala na. One only mo ito.
Hindi kila na magudi mo kuya.
Dawa. And then iluwa ni ang rice.
Hmm, kanan ni mo rice.
Pudiri.
Ay. Hmm.
Ay, sarap ng sabaw mga idol.
Betulan na ito na ito akong dito na.
Ha?
Betulan na.
Ito sa may nangutana.
Hmm.
Kriti.
Tubig.
Yeah, Priton?
Yan ba na? Mga tanos pisto o kuan daw. Basig pa dito nila doon.
two hundred thousand na yung niya.
two hundred.
Ma. Ma.
Mauyo na ako ng pisto na mabuhian lang manok.
Tubig, tubig, tubig.
Basig makakuan mo na lang lugar.
Ito ya, tubig.
Hmm, doon pa din.
Ano ba?
Tubig, ma.
Tubig.
Uy, yun, sigurado mo yun. Kaya lami mga iglog.
Ako kayo, pamanok.
Hmm, ano?
Eh, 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 Bible.
Kaya dito raw no.
Bisa sa kabasig. Mga
Kalo iring mga idol.
Ano naman.
Bye.
Bilang. Utra si hatag, ma? Jimmy?
Sarap ng ano, panangitan. Yung panangitan pa?
Dapat kuya octopus, ma.
Hmm. Hmm.
Musi makagdagan may may T V plato.
Ba na? Walang bayad to mga idol. Hindi binili.
Karuan na, karuan sandok.
What baby plato?
Pan.
And what baby plato, ma? Oh,
Dire sakto na ni.
no.
Nga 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 nga.
Small plato.
Sob lang mga idol. Ah. Busog na ako mga idol. Nabusog ako kakainom ng dagat eh. Bali, shoutout po muna tayo mga idol. No? Sa ano? Sa lahat po nagpapa-shoutout.
Lami ra gyud parangitan ko ano ay.
Hmm.
Kanang nang una og pinirito.
Hmm.
Unsa man?
Ng parangitan.
Hmm.
Kaya tama ko.
No?
Hmm.
Pwede ba? Tama ko sa sabaw.
Ngingit mo siya sabaw.
Ayan. Shoutout pala kay ano no, Ma'am Janice Alcaraz Miscalado, shoutout po.
Bob, ma. Bob, Bob.
Kay Patmers T V, shoutout idol.
What's the ma?
Kay um, Ma'am Amalia Rochester, ayan, shoutout po. Kay Titing Vlog, shoutout.
Sit down.
Chunas Diary, ayan, shoutout po sa iyo ma'am.
Sit down.
Kay ba Basher, shoutout po sa iyo idol no. Kay Ma'am Luciana Kalibay, shoutout.
Ayaw ka na. Ma. Yes,
Kay Sir Edwin Nato, ayan, shoutout no.
kana, ma.
Tio De La Cruz, shoutout po idol. Kay Ma'am Sharon Murata, shoutout. Kay Ninong Rolf Coons, ayan, shoutout po sa iyo Ninong no. Kay Ate Ninang Karina Coons, <laughs> shoutout po. Kay Joseph Magdura, ayan, shoutout sa iyo idol. Nipayo, ayan, shoutout po sa iyo idol no. Kay Jojo Mix Vlog, shoutout po. Spanso Daniel, shoutout. Kay Ivan Martinez, ayan, shoutout idol. Is Indoso, shoutout po. Kay Ma'am Esther Generoso, shoutout. Ludivisha Bulinsya, ayan, shoutout po. Kay Walter Tupij, shoutout idol. Kuya Ganggang ng Canada, shoutout.
Ma, ah.
Kay R G Ortiz, ayan, shoutout no, idol.
Kana, kana.
Federico Grisos, shoutout po. Kay Carlo Minorias, shoutout sa idol.
Ana, hana, kita.
Kay Ma'am Renilda Maghari, shoutout. Freddy Mala, shoutout po idol no. Kay Layaw one oh one T V, shoutout.
Ayaw na.
Kay Makyar T V, ayan, shoutout sa idol. Kay James Mejia, shoutout.
Ma.
Max T V, ayan, shoutout sa idol no.
One.
Kay Yuan Samit Dion Junicio, ayan, shoutout.
Ma.
<laughs> Big Big twenty-five, shoutout idol. Kay Mary Roslyn Autentico, shoutout. Kamaring and Katik Vlog, shoutout po. Kay Mark Pitalgo, shoutout idol. Kay Leonard Baldusa, shoutout.
Nguso yung mga idol nguso.
Armando Viloria, shoutout no. Kay New Baby, shoutout. Mark R G six, ayan, shoutout idol. Kay Jocelyn Libico, shoutout. Kay Ivan Martinez, shoutout.
Kana, kani, kana, kana, kana.
Kay Tamba Tambayan ni Din Dundon T V, shoutout idol. At kay Ilading Albay Reyes, yan, shoutout po. Nonoy Kuyog, shoutout din sa idol, no? Kay Uncle, shoutout po Uncle. Kay ano dyan, Ate Raquel Tukita, Kuya Kinji Tukita ng Japan, shoutout po. At syempre,
Ay, at, ate ng ano, Nottingham.
Ate from Nottingham, shoutout po. Sa inyong lahat na rin mga idol, sa lahat po ng mga solid supporters namin dyan, shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagsama sa atin, no, sa ating fishing adventure. Kahit solo flight lang po tayo mga idol. Siguro bukas, hindi po siya mga idol kung makakabalik kasi fiesta po dito sa amin bukas eh. Pero mga sunod na araw siguro, baka pwede pa mga idol kasi may ibas pa naman. Yan, hanggang dito na lang po to. At maraming salamat po sa inyo lahat. Kakainin pa ni Mike ito mga idol. Nahiya lang yan sa video, no. Yan, bye po mga idol.